MMFF 2024 Box Office, and the breadwinner is Ang Reyna ng Takilya, Green Bones, isang sorpresang hit. Tapos na ang ika-50 Metro Manila Film Festival, MMFF, at nag-iwan ito ng isang dagat ng tagumpay sa takilya at papuri mula sa mga kritiko. And the Breadwinner Is, ang nakakatuwang drama na pinagbibidahan ng Unkabogable Golden Horse, si Vice Ganda, ay lumabas bilang pinakamalaking kita, na lampas sa 400 milyon sa kabuoang kita sa buong bansa noong January 14. Ang tagumpay ng pelikula ay maiuugnay sa napakalaking suporta ng mga Pilipinong manunood at sa patuloy na pagpapalabas nito kapwa sa loob at labas ng bansa. Nakakuha ito ng isang dedikadong madla hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa Malta, Italia, New Zealand, Australia, Estados Unidos, Canada, Saipan, Guam, at Cambodia. Habang ang pelikula ni Vice Ganda ang namuno sa takilya, ang Green Bones, ang drama sa bilangguan na pinagbibidahan ng pinakamahusay na aktor na si Dennis Trillo at ang pinakamahusay na sumusuporta na aktor na si Ruru Madrid, ay lumabas bilang isang sorpresang hit. Sa kabila ng limitadong pagpapalabas sa 43 sinehan noong Pasko, ang Green Bones ay nakagawa ng malaking epekto sa higit sa 180 sinehan dahil sa papuri mula sa mga kritiko, bulungan, at nagbabentang mga palabas. Ang The Kingdom, na pinagbibidahan ni Vic Sotto at Piolo Pascual, ay nagtagumpay din, na tumanggap ng magagandang review at parangal para sa pagganap ni Sotto sa isang dramatikong papel, isang pagbabago mula sa kanyang karaniwang nakakatawang persona. Ipinahayag ni Sotto ang kanyang pasasalamat sa positibong pagtanggap at sa pagkilala sa kanyang kakayahang maghatid ng isang nakakaengganyong dramatikong pagganap. Ang natitirang mga entry ng MMFF, ang Uninvited, Strange Frequencies, Taiwan Killer Hospital, at Isang Himala, ay patuloy na nakakaakit ng mga manunood sa kabila ng opisyal na pagtatapos ng festival. Ang Isang Himala ay sumalungat sa mga inaasahan at matagumpay na naiwasan ang pinakamababang kita sa takilya, na nagpapakita ng patuloy na katanyagan ng format ng rock musical at ang paglahok ng pambansang alagad ng sining na si Nora Aunor. Lampas sa takilya, ang festival ay nagsilbi ring springboard para sa ilang darating na palabas sa telebisyon. Si Ruru Madrid, na nanalo ng Best Supporting Actor para sa kanyang papel sa Green Bones, ay nakatakdang magbida sa Kapuso primetime series na Lolong, Bayani ng Bayan, na ipapalabas sa January 20. Samantala, ang Kapamilya series na Incognito, na pinagbibidahan ni Maris Racal at Anthony Jennings, kapwa co-star ni Vice Ganda sa And the Breadwinner Is, ay ipapalabas ang pilot episode nito sa Lunes ng gabi.
Ang ika-50 MMFF ay nagbigay ng isang plataporma para sa pelikulang Pilipino upang ipakita ang iba't ibang talento at salaysayan nito. Mula sa tagumpay sa takilya ni Vice Ganda at Dennis Trillo hanggang sa pagkilala ng mga kritiko sa kay Vic Sotto, ang festival ay napatunayang isang makabuluhang kaganapan sa tanawin ng libangan sa Pilipinas.